Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Opo, naku, napakagandang, ah, regalo niyan ano, para sa ating mga senior citizens, hindi po ba? Lalo na sabi nga natin, itong mga senior citizens natin, eh, makatulong man lang po ano, sa kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan ano. Ayan, sa expanded pala, eh, sinimulan na from eighty years old ano. Every five years po ano, ang pagtanggap nila ng ten thousand at pagka naman sila'y umabot ng nako, eh, sabi nga natin, eh, iilan ang, ah, umaabot diyan sa age na yan ano, hundred years, magkakaroon po ng hundred K ano. Naku, napakagandang, ah, regalo niyan ano, mula sa ating pamahalaan din ano.
Yes, ma'am. Tama po kayo. Mm.
At ma'am ano, pagka sila'y umabot dito sa mga age na ito ano, ano po yung mga bukod dito doon sa ten thousand, sa one hundred thousand, ano-ano pa pong benepisyo ano ang, ah, natatanggap ng mga centenarian sa ilalim nga po ng batas na ito?
Ah, sa kabuuan po, ito po talaga yung pinaka-main feature kumbaga 'no, yung ten thousand na cash gift na ibinibigay at yung pong, ah, pasasalamat po na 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 galing po sa ating pangulo mismo para sa one hundred thousand.
Mm.
Patuloy din po ang, ah, pag-avail po nila ng tinatawag nating rights and privileges ng mga senior citizens ayon po sa batas.
Mm.
So yung pong twenty percent discount sa ating sa kanila pong mga gamot ay patuloy pa po nila yan na naa-avail at continuous po yan, no?
Mm.
Marami pong mga establishments na sa buong Pilipinas na aware na po dito sa sa entitlement kumbaga ng ating po mga senior citizens at marami na po ang nag-e-enjoy nito.
Mm.
Yung iba meron din pong ah, libreng palabas ng sine, no? Yung ating mga local government units at yung iba naman po ay nakaka-avail po sila ng discount sa kuryente at sa tubig kung yun po ay nakakaabot lang sila sa minimum consumption.
Oo. Mm.
Ayan.
Mm, naku, napakadaming natatanggap na benepisyo ano ng ating mga seniors.
Thanks for watching!
At
Please don't forget to like, share, and subscribe!